Ipakita mo ang kaya mong gawin. Bulong-bulungan ay huwag mo nang pansinin. Huwag lang basta tititigan kung anong gusto mong maging. Dapat lang nakilusan kung talaga may gustong marating. Malayo-layo babiyahin, laging baunin ng galing, para kahit saan pumunta handang-handa kasi may pasabog kang dala. Dati akala nila madali ang magtansya, kung gano'ng karami dapat ang ibibigay na ibabagay mo sa kanila. Kaso panahon ay binabago talaga, kinahilig ako na pagbase sa iba. Di na pwede at bahala na sila, magpapaapoy ako ng bitbit ang gasolinang matatalinghagan na galing sa iba't ibang bibig. Papuri at paghanga na sa akin ay nagpapakilig, pero lubos pa rin dilim ako sa mga dibilib. Yung pilit higit ng higit ng higit kit para makasingit. Ay, teka, parang gusto ko ulit baliin sa kakaibang tunog para kabisaduhin. Pa pwede tayong duet, pwede mo ring solohin kung ano ang iyong trip, basta sasabayan mo ang beat ni Good Son. Pang malupitan, ito yung tandem na parang
Boss, sticker mo. Boss, ako. Boss, ako, boss. Boss. Boss, ako, boss. Boss, ako. Thank you, boss.
Pansit ka no? Ano, mahirap. Gargan. Saan? Yan sa may likod doon. Mamaya.